Anong ganap sa mundo ng showbiz? Aminado si GMA News journalist Mariz Umali na siya ang reporter na maririnig sa isang viral video na kuha habang dinadala sa ospital si dating Executive Secretary Salvador Medialdea.
Tingnan mo.
Hmm.
Nakabukas yung mata niya kanina.
Mm.
Tapos biglang nakita niya ako, bigla niya pinikit.
Bilang, correct, correct. <laughs> Nakita.
Kaya ayaw niya siguro makipag-usap.
Tsaka baka pagod ate. Kasi ano,
Kuya, baka kinakapture mo yung sinasabi namin. Ah. Tapos, ah, hindi.
Hindi. Ate, sorry, nakalive ako.
Ay.
<laughs> Ako po ay pakarin yung mamaya lang dito.
Sa naturang video, may caption na nagpapahiwatig na tinawag niyang matanda si Medialdea. Ngunit, itinanggi ito ni Umali at nilinaw na ang kanyang totoong sinabi ay, "Tingnan mo yung mata niya, nakabukas siya nung una pero nung nakita niya ako, pinikit." Ipinaliwanag niyang kasama niya ang isang stringer habang nire-review ang exclusive footage ng paglabas ni Medialdea mula sa kulungan. Sinabi rin niyang walang intensyon na bastusin ang dating executive secretary at na-misinterpret lamang ang kanyang sinabi dahil sa maling subtitle sa kumakalat na video. Ngunit sa kabila ng kanyang paliwanag, nananatiling hati ang opinyon ng publiko. Totoo nga bang na-misinterpret lang siya o totoo naman na matanda na si Medialdea?